Puro ba to?
Ito ba ito? Nakikita mo naman yung...
Ay, mga kailangan ka
Nano?
Maglinis.
What, doon ka tao pin eh. Ayan mga katrabaho, napalitadahan na ni ano,
Ayan, junior na mo.
Junior. Na?
Junior na mo, dala ko na yung tinitong pala.
Uy, ikaw nga ba? Bisa ka? Ayan o.
Ay, tiro na tiro na yung sarili na.
Ay, ratang kalinisan nyo lang, dala ko rin. Panggawa kong gate. Okay, na, ma'am, check ito. Kay Boy George ini. Ay, R D I bukas ini.
Ay, ari niya.
Na?
Ay, ari niya.
Ito.
Yan.
Ako mo, ay, R D ta kami ka, pamalitada lang pa na ako ah. <laughs>
Oh,
Watan tsaka kasi ini, ay, R D na yan, din ako eh. Ini karita ka rin. Hmm. Bueno, ay tali mo nito. Ang kakatakanin kayo, no. Pamantayan mo na yun, no. Kanya mo rin kaya nini na. Kantuan niya mo rin, no. Babo, no. Pututan nyo na larit ang bakal rito. Yung sobra. Ah, George. Kantuan mo doon sa kabila, ha? Ayan.
Nandito sa babaw, magkanto dyan.
Oo. Ay, dyan, huwag mo nang tabunan yan, ha. Dito lang tayo.
Ang taas doon.
Oo, ganyan na kataas lang yan. Ayan, mga katrabaho. Ayan, gumanda na po rito sa likod. Ayan, nagbibistay na. Para bukas ay palitada na lang sila rito. Ay, ano, maghahalo na lang. Ang ano, lalagyan na lang ng simento. Naka-ready na. Ano bukas pin dyan, may apat.
Oh, puti may paman, eh, paman, eh, pameta ko ma.
Huwag mo nang takalin. Pag kulang, dagdagan mo na lang ng simento.
Puti ka.
Oo, oh, dyan may, timo yan, dyan may atlo yan, oh.
Tapong na.
O, apat. Tapang na, eh. <laughs> Kabod. <laughs> <laughs> Rimlaya. <laughs>
Marinda ka na. Magalanggong na.
Ano pa pa pagisan? Ano?
Na? Ayan mga, <clears throat> ayan po, uh, Tita, ano pangalan kasi ulit?
Tita Josie.
Tita Josie, ayan, uh, tapos na po yung ano natin, yung dito sa may side. Yung palitada natin, mga, no, Tita Josie. Ayan, napakaganda nung palitada, no? Parang ano, chinja, oh, nasa bahay, oh. O yung wall ng sa bahay mismo sa loob, ayan, oh. Talagang walang singaw, oh. Walang butas, no?
Sabi tayo palitan sa.
Oh. Ayan, oh, ang ganda ng pagkakapalitada. Oh. Kaya pag nagpintura ho tayo rito, hindi masyadong mahirapan yung pintura natin. Madali siyang ano, pinturahan, no? Or wala siyang masyadong ano, uh, uka-uka yung pagkakapalitada. Ayan, maayos siya, no? Pagkakapintura. Hmm. Ayan, pwede na rin siyang ano, pag natuyo na to, mga hintay lang tayo ng mga ten days bago tayo magpintura rito or magpapaprimer ng flat, no? Mga katrabaho, gagamitin natin pintura ay ano, poison. Ayan, shoutout po kay Tita Josie at kay Nanang Chona at kay Nanay Christine po, shoutout din, at kay Tatay Billy Romero. Ayan, shoutout po sa inyong mag-asawa, pati na dun po sa dalawa niyong apo. At sa mga anak niya, shoutout na rin po mga katrabaho. At shoutout din kay Tatay Romy at kay Nanay Jane na nasa Canada. Ay, yung sobra na yan, nilabas mo na.
Eh, kayo dun, kumusta ni Tatay Bison?
Ayan. Hintay.
Si Tatay Bison, kumusta na?
Layo.
Ala, manese pa mo rin kay.
Si Pamuri ka rin.
Hmm.
Wala may pagkain na ito, mar maron.
Alila pa.
Tita ka na yung
Hmm, gaalaga pa rin sila ng ano, ng manok. Ayos sila magkasama. Tapos ito, ayan, naayos na rin po ni ano nito, si Marvin dito po sa may likod. Kaya pag na
Lalagyan ng tarandal.
pa, pag gusto niyo pong bumaba rito niyan, no, naka maayos po kayo makakababa dito sa may likod. Oh, may ano pala dito. Uh, basag ng mga salamin. Oh. Ayan, ang tibay po ng kanyang bakod, no. Meron nyo ilang poste? one, two, three, four, five. Lima yung poste niya. Pati yung ano natin, meron din siyang pinakaano sa tubig, no? Yun para hindi bababa, uh, at least kung may pag umuulan yung tubig sa taas, sa loob, meron siya labasan konti rito, no? Sa may labas niya, mga katrabaho. Para hindi bumaba yung lupa, no? Talagyan na lang natin ng pinaka ano doon sa loob, ah, dito sa ano, screen. Para hindi makapasok yung mga ano dito, makakapaggawa ng butas yung mga sawa or mga aray ko, daga.
Hindi ma, ano, mabutasan. Ayan po si Boy George, oh, napakasipag. Dahil <laughs> binabantayan ko kayo, no? <laughs> Wala, si Binbin, tinakbuhan na naman ako. <laughs> Di na naman dumating. Nalang yung Binbin na yan. Hindi na naman siya dumating. Sabi niya, papasok na ngayon. Pinadalan ko pa naman ng pamasahe. Hindi na naman siya dumating.
Yan.
Di mo na lang yung buhos, oh.
Ito, ito, masalisi ka pa rin.
Sa lesson na tayo, ng tabalot, ano ng milyari. Ayaw daw paalisin nung kamag-anak nila, yung tita nila. Eh dahil may utang daw sa kanya, yun.
Ano ba ano? Kota ka sinar mo na sinar.
Hindi, nakaba. Ayan, oh.
Ito ba ito? Makikita mo naman yung braso niya naman.
Kaya isasakay na natin yung ano, no, tubular.
Yung pa, yung baka yung braso niya, di house na yan.
Mamaya.
Wala na tumubo.
Ibang kapalit ko na kangan mo.
Lima.
Lalo mo kay kay na kay kay dinatang no. Sawa niyo papayag tayo.
Five.
Alam mo ha?
Yeah, five me.
Nakalam tayo.
Ayan na. Ganda ng bakod dito sa likod, oh. Panalong panalo yung pagkakagawa ng bakod, mga katrabaho.
Kaya nasa kapakal yan.